Ako, pinipilit po tayong idawit, no? Diyan. Umikot sila. Marvin, I encourage you, umikot kayo, tingnan ninyo. No? Kung meron ba tayong mga proyekto dito, with due respect sa DPWH, meron bang inferior, substandard? Ha? Or worse, meron bang ghost? Kasi yan ang issue ngayon eh. Di ba pag nakikinig ka sa committee hearings, ang tinatanong eh, meron bang ghost? Meron bang substandard? Di ba? Regardless kung sinong contractor, huwag tayong mawawala sa direksyon. Ngayon, lumabas. Doon sa lugar ni na Presidente, lumabas. 32 projects in the name of Discaya. Sabi, but the issue, stick tayo sa issue. Nagawa ba ng maayos ang project? Nagawa ba na nandyan ang project? Okay? So yun ang issue. Tayo kasi pinipilit ilihis. No? Sabi ko nga kanina, pinipilit na idawit tayo dyan. Okay? Sabi ko, basta ako, sabi ni Doc sa akin, di ako mahiyang magsabi sa inyo to. Stay focused. Sabi nga nila, kung sobrang kapal ng usok, huwag ka nang kakaliwa, huwag kang kakanan. Diretsuhin mo lang ang lakad mo. Okay? Lilipas din yan. And for that, sabi ko, I'm very thankful. Katulad lang nitong tulay na ito, ang daming masaya, no, na nabuksan. Pero may nalungkot dahil natupad natin ang pangarap ng bawat taga-Amulung. Okay? Tanungin na lang nila yung kontraktor. Naririnig nyo naman ngayon nangyayari. Sabi ko, it all boils down, bakit? Pag yung kontraktor ba sinabi niya, hindi ako gumawa niyan, wala na siyang liability? Okay? Para lang sa kaalaman nyo, this week I will be filing also, no, a counterpart bill, no? Ako ang mag-sponsor. Nasasabihin ko dun sa bill na yon, pag ikaw ay naging congressman o mambabatas ka na, no? Hanggat mambabatas ka na, o government employee o whatever na na government, wala nang pwedeng kamag-anak mo, no, na mangontrata. Okay? Wala nang mangontrata sa lahat, no? Kung sinabi may nag-claim, yun na lang pag-uusapan kung hanggang saan ang layo na hindi pwedeng mangontrata. Ngayon, pag sinabi, oy, bakit may kaunlaran ang mga equipment na yan? Kasalanan ko ba kung yung kontraktor gusto niya maglagay ng sticker ng kaunlaran? Di ba? So lahat naman tayo, we have, yan ay support nila noon, lalo na kay Doktora Sara. Okay? Eh tao din sila yan eh. Gusto din naman nila eh na Na ilagay yung, wala namang pilitan dyan na ilagay. So, once again, does it prove ownership ng equipment? Does it prove na ako o yung pulsar, kamo na lang, ang gumagawa ng project? It's also unfair. No? Kasi parang sinabi mo, yung agency, in cahoots na lahat. Alam mo na si ganito pala gumagawa niyan, pero bakit dito? So tanungin nyo yung agency. No? Kasi mahirap na mapapapadala tayo. No? Siyempre, alam mo, Bombo Marvin, madaling manira eh. In like manner, napakadali na walang gagawin. Okay? Alam mo, kung ako lang, sabi ko nga, kung gusto ko lang masarap buhay ko, hindi na rin ako gagalaw. Okay? Kung wala naman ako gagawin, wala sisirain sa isang Jojo Lara. Wala akong gagawin. Walang tulay. Di wala silang masabi. Walang rotonda. Walang ilalagay kaunlaran. Walang Pinacanauan Bridge. Forever tayong traffic. Yun bang gusto natin? No? Ano bang mas gusto natin? Yung tao nagtatrabaho o yung taong paray ngat-ngat lang paninira? Diba? So yun yung tanong lang sa ating mga kababayan. You have your choice. Okay? Paano nakapasok Discaya? Oh, eh na, ang ano mo, Vin, tutuloy-tuloy mo na. Una, tanong ang sagot ko diyan, ako ba member ng BAC ng DPWH? Okay? Kastiguhin mo ako ng kastiguhin tungkol diyan. Di ba kinakastiguhin na ako? Ano, bakit daw Discaya nandito? O, eh di gawin mo, kastiguhin mo din ang Ilocos Norte. Eh, ang dami doon eh. Ayun ba ang gusto mo? O, isa lang sagot ko dyan. Anong kinalaman ko dyan? Pero ang tanong, yung bang kontrata naka-joint venture si Discaya, hindi ba ginawa? Kasi kung ginawa yan, wala namang problema. At isa pa, ito na balikan ko. Yan ang rason bakit Maika ang gusto ko. Kasi para sa initial pa lang, kung isang kontraktor na yan, hanggang matapos isang kontraktor na. Okay? Eh, anong nangyari kasi ngayon eh. Kailangan. Pin, yan, simple. O ano magagawa ko? O tanungin niyo si Discaya kung kilala niya si Jojo Lara. O, tatawanan pa nga kami ng kinikwento sa akin. Okay, para lang malaman mo, nakakarating sa akin ito. Nung in-announce ni Discaya yata, sino mga congressman doon? Parang bingo daw eh. Nung binanggit, Jojo! Kala nila Lara. With due respect, Ang naman ang sinabi. Jojo Ang. Okay? Para sa ating mga kababayan, again, despite na ang background ko is construction, I've never met yang contractor na yan.
Okay? Not a single time na na-meet ko yan. Okay? At a single time. Mamaya, may ilalabas na naman na picture ko. Ha? Na agarakop kami doon ni Discaya. Sabihin ko na sa iyo, Marvin, walang fake news na yan. Okay? Ha? Wala akong kilala na ano. Again, with due respect sa kanya. Of course, eto na. Binabanatan yung mga kontraktor. Okay? EGB. Eh, ituloy mo na kasi yun, Vin, mga question mo. Paghandaan mo na. Kung hindi mo maitanong, ako na magtatanong. O, EGB, si Megay, ganyan. Eh, galing din naman sa kay Randy Ting yan. Nag-umpisa sila dyan. Okay? Ngayon, mapipigilan ko ba kung mag-project sila sa distrito kung maayos naman ang gawain nila? I will not do that. Kasi sabi ko, I will not deny na isang Jojo Lara ay galing sa construction industry. Eh, gamit ko nga moniker ko is Pulsar eh. Oh, kung nahiya ako sa pagiging contractor, eh, hindi na lang ako magpopolitika. Matino ang construction. Ang hindi matino, yung kataong gagawa ng karumal-dumal na mga proyekto. Yan lang. Yun yung mga kailangan sagutin dyan. Okay? Ngayon, hindi ko sinasabing perfecto ang DPWH o contractor. They have their fair share also of misgiving. But then again, dyan papasok yung tinatawag nating check and balance. Nandyan ang COA. Nandyan ang QAU. Nandyan na lahat eh. It's a matter lang na paigtingin lang ang implementation ng lahat. Sinabi ko ito sa COA, kung nakikinig kayo, no, sa budget hearing ng COA. Alam nyo, sinita ko ang COA. Sino pa ang maniniwala, no, sa mga COA kung ang COA napakatagal, no, maglabas ng mga resulta?